Hello and what's up mga kalapatids, mga kalae, and welcome back dito sa Alaeh Nation Vlogs mga kalae, ano. So yun nga mga kalae, for today's video is dapat nga pala tayo magpalit ng tubig nila mga kalae kasi tag-init, sobrang init, naiinitan yung ating mga feeds, yung kanilang mga water, yung inuman, kasi pag nakainom sila na yan ay sigurado nga delikado para sa kanila. So magkakasakit sila dyan. So kailangan magpalit tayo. Ako nagkapapalit ko lang nito. So medyo malamig-lamig na yan. At minsan pag sobrang init naman, naglalagay tayo ng yelo doon sa painom, doon sa patubigan natin dito. Naglalagay tayo ng yelo. Tapos tutunawin lang natin ng konti kasi bibigay na natin sa kanila para makainom sila ng malamig at para pag humangin medyo malamig-lamig. Yun, pagka sobrang init mga kalapatids, ano. At the same time mga kalapatids, may inakay na tayo. Ayan o, malaki na. So pang give birth natin yan, <laughs> nabubulol pa. Pang give birth natin yan doon sa barkada natin na nag-iibon din. So ito for keep natin or titignan pa natin kung ikikip natin or i-out din natin yan. Siguro possible na rare color din yan kasi rare color din yung inilabas niya na nasa flyer slope na natin nung mga pahuli na. So ito, naka-break pa rin sila. Halos mag-iisang taon na sila naka-break. Heto, eto, at eto, at eto. Halos mag-iisang taon na na naka-break. So mga siguro nasa 6 to 7 months na siguro or 8 months na sila naka-break. At the same time, ito rin, ito mga hen natin. So fully condition naman sila lahat. So wala naman tayong problema na basta isa lang sila ng isa lang. Wala tayong problema doon kasi fully condition naman sila. At the same time, meron tayong isang inakay doon. Dahil, oo, isa. Possible na i-give bird ko din yun sa mga matitipuhan natin na bigyan. So wala pa naman tayong na naipopost na magigib bird tayo, magigib bird ng ibon. At the same time, bukas, Biyernes, maglilinis tayo ng kulungan at magpapaligo tayo ng ating mga ibon, mga kalapatids. At eto yung ating mga ibon yan. Lagi silang siksikan doon sa dulo kapag bukas ito. Ayun. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. At ito, mga kalapatids, yan yung dalawa na yan. Anak enyo ng ating naririto sa kabila dito. Naririto sa area na to yung ating may isang inakay. So late ko na silang nailagay dito sa pliers loop. Isinama ko sila doon sa isang ibon at nilipat ko sila dito kasi may kulay na yung mata nila. So late na late na. Kaya nilagyan ko muna ng tape at bali pa 4 na araw na nila dito sa pliers loop natin na maliit. Yun, so tuturuan ko sila para mabatcher na dito. May kulay na kasi ang mata nila. So pag hindi mo nilagyan ng tape, delicates, delikado. Mawawala yan for sure. So hanggang siguro mga 1 month silang nakatape. Pauli-uli lang dito. At the same time, yung ating rare color, nasa na sila? Ayun yung dalawa. Oh. Hindi pa nga lang sila naglulugon, yung dalawa na yan.
Pag naglugo na yan, maglalabas, magpapalit balahibo na yan, maglalabas na ng mga puti-puti yan. So magiging ano na yan, black tiger grizzle. Kasi ganyan na nangyayari kapag inakay yung ating isang rare color, ganyan ang unang lagi nilalabas. Minsan white tiger grizzle, minsan nagiging black tiger grizzle mga kalapatids, ano. So fully condition naman itong mga flyers natin. Yan, at itong ating huling <laughs> umuwi sa atin nung inilaro natin na ikinip na natin, hindi ko na sinama sa ano, sa Catbalogan ng ano. Bali, hindi ko na siya inilaro at nagkasakit siya sa MBS sa Mindoro. So inilipad siya nung pinsan ko doon. So yan, nasa atin na siya uli. Gagawin ko na siyang breeder. At yun, wala, hindi siya pinalad. <laughs> Kaya breeder na lang siya. So yun, mga kalapatids, ano, nabatcher pa nga natin siya dito. Yan. At buti na lang at <laughs> napapauwi pa natin dito yan sa atin. Pero ang naglipad niyan, yung pinsan ko, kasi busy tayo. Siya nagbabiyahe niyan pa Mindoro para umuwi dito sa atin. So yun mga kalapatids, ano, goods na goods na tayo dyan. Yan yung ating mga ibon. Yan. Wala na tayong iba pang masasabi. So yun, dito na tatapusin itong video to mga kalapatids. Bye bye!